Yo, what's up? Samahan nyo nga pala ulit kami magkambal sa panibago naming araw. Kahit nga po pala masama ang panahon ay lumabas pa rin po kami magkambal. Dahil sa gusto nga lang po namin kumita.
Po'y patuloy niyo po kami suportahan.
Kahit papano ay may pantostos sa pangangailangan ng aming mga pamilya. Dito nga po pala sa park na ito, na kahit maputik po ang aming nabili, ay pinagtiyagaan na rin po namin dahil dagdag kita na rin po pala ito sa amin.
Ha? Video mo ako. Dito nga po pala, magtitimbang na nga po pala uli ang aking kakambal ng plastic.
Bakal, isang kilo. Sukat, sukat. Bali, ano, limang kilo. Plastic.
Ah, plastic. Yun oh.
At dito nga po pala sa park na ito ay nagbenta po pala si ate ng plastic at lata. Medyo mahina po ang kalakal ngayon at dahil po maulan. Ganun pa man at kahit maulan ay patuloy po kaming namimili. Wala kaming choice, ito lang po ang aming tanging paraan para meron po kaming pangkain sa pang-araw-araw. Maraming maraming salamat nga po pala sa mga nagbebenta sa amin at lalong-lalo na po sa aming mga suki. Malaking tulong na nga rin po pala ito sa aming magkambal. Shout out nga po pala kay ate. Tulong kami kay ate na mabawasan ang kanyang kalat sa kanyang bahay.
Ayan na po, kukunin na po ni Ramil yung nabili namin mga plastic. Ayan, dinampot niya na po yung mga plastic. Hi ka muna, Mel. Hi ka muna.
Ay.
Ayan.
Ay, Sama na to.
Oh, wag yan.
Ang kasama dyan? May kasama yan.
Yan nga po pala yung pinagbilhan namin.
Kalaki eh. O, magkano na yun?
Alin?
Yung plastiko.
Isang pirasong bote ng mantika. Bago isang kilong plastic, lima.
Minalas pa nga kami magkambal at dito ay kami nasiraan. Kabawasan na naman sa kita namin ito. Malaki din ang nagastos namin dito. Kaya laking kabawasan sa aming kita. Kokonti pa naman ang kalakal namin ngayon. Pero sabi nga nila, hindi araw-araw jackpot. Mga araw talaga na darating kami sa puntong ito. Ganyan talaga ang buhay. Hindi palagi sa amin naaayon ng swerte. Pero ganun pa man eh, hindi kami titigil. Patuloy pa rin po kami aasa. Na baka sa susunod na araw, kami naman ang swertihin. Hanggang dito na nga po pala ang aming video. Bukas.